Ay guys, andito pa rin ako. Ayan na. May dalawang crabs na kami nakuha. Ang laki yung crabs. <laughs> Ayan oh, yung crabs oh. Ayan oh. <laughs> Ang laki yung crabs. Oh, ayan oh yung crabs. <laughs> Pati crabs kinakuha na. Ayan. Oh. Ayan na yung nakuha ko.
Mas marami pa kami nakuha.
Oo nga, maano ngayon. Yan. <laughs> Ang sakit ng naipit. Kahit nakagwantes ako, naipit pa rin ako.
Ata, ata, ata. Sige, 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 sige.
Imunag. Imunag. Imunag iti bato.
Tayo mga may palo-palo.
Uri makaalak la tallo nga crabs. Oh, pangsahog na sa kalabasa.
Kalabasa ken utong na
Tsaka utong na ginataan. Nakaw! Ayan oh, guys. <laughs> Tapos yung clams na nakuha ko. Ayan. Oh, guys. Yan yung natatanaw doon sa ano, bintana namin. Ayan siya. Nandito ako ngayon. Thank you for watching.